Ma'am, magandang hapon po. Uh, name po muna, muna ninyo, ma'am.
Good afternoon. Yes, uh, my name is Lyra, Lyra Angela Rodriguez po.
Paano, pa, paano nag-start po yung Victoria Kitchen?
Ah, nag-start siya last twenty twenty nung pandemic. Um, inumpisa namin siya sa Calamba talaga. Opo. Dun online delivery, eh, sa within, ano lang kasi siya, within sa subdivision. Kaya nung January twenty-one, twenty twenty-one, ah, inuwi namin siya dito sa Santa Cruz.
Mm-hmm.
Ah, dun siya nag-start na parang tuloy-tuloy yung delivery kasi ano talaga, opo, mas marami talagang nag-o-order dito. Mm, yeah, via online po.
Via online.
Lagi lang namin siya ipopost sa online food trade, Santa Cruz, ganon, post, post sa Facebook. Tapos, tuloy-tuloy na siya na delivery. Tapos, ayun po, ganun po. Um, nagkaroon kami ng dine-in last twenty twenty-two. Una, dito lang talaga siya. Nakaset up lang dito is mga tent. Mga one, apat na tent. Hindi pa siya ganito. Parang rough road pa talaga siya.
Um, ang may ang suspect dito si Kasi ang may unang nakakaalam nito.
And then, yung ginagawa na to, inilipat namin siya sa garage doon, sa garahe. Tapos, hanggang sa natapos to, October twenty twenty-two. Tama ba? October twenty twenty-two. Hanggang sa doon na nag-start. Doon na siya nag-start na parang tuloy-tuloy talaga siya. Tinatangkilik na talaga siya ng mga tao. And then, last December twenty twenty-two, nagkaroon kami ng branch, first, uh, branch out namin sa, sa Duhat. Uh, ano siya, sa Flames Food Hub. Yung food hub dun sa, ano, sa along the highway. Meron kami dong stall, uh, isa, pero hindi kami nagtagal dun kasi nagsara din siya bigla, yung Flames, di ba? Hanggang sa dito lang muna ulit kami, nag, nagstay muna ulit kami dito, stick kami dito. Hanggang sa last year, um, September twenty twenty-three, nag, nag-decide, nag-decide yung magkapatid na Victoria Brothers na mag-open sa Lumban.
Yan mga ka-I T V, oh, may pogi na, oh. Wow!
Yun yung pinaka-third branch namin, Lumban branch po. Hanggang ngayon ay operating pa rin po siya doon.
Saan?
Basically po, ito yung pangalawang branch niyo.
Ang Santa Cruz po. Santa Cruz po yung pinaka-main, yung pinaka-first.
Dito.
Ah, po.
Ano palang barangay ito? Baka kasi hanapin mo.
Ate, wow!
Ah, Barangay Santo Angel Norte. Ah.
Norte. Anong street?
Yan ang silog with
Hipon Street. Hipon Street po. Pero masi-search naman po siya sa Waze, Victoria Kitchen po.
Wow, mapapalyempo ka talaga dito.
Opo.
Kanina habang ako yung nagchat sa iyo, nagtataka ko yung Victoria, nakapunta na Santa Cruz.
<laughs> Na po.
So yung Victoria is surname.
Opo, surname po.
Yun.
Ano?
Ba, para mag kasi may mga Victoria na name, pangalan talaga.
Tig-isa
Opo.
Yung Piliete pala siya.
Opo.
Nachos.
Victoria Kitchen na hindi chicken.
Oo.
Yun.
<laughs>
Kitchen. Ma'am, panawagan sa ating mga viewers.
Um, so ayun, hello po sa inyong lahat. Ah, open po tayo dito sa Victoria Kitchen Santa Cruz Branch from five P M up to twelve midnight. Meron din po tayo sa Lumban Branch na open siya nine A M until one A M po. Sana po ay makita namin kayo dito. Opo. <laughs>